In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem! Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nilibot ni Hesus ang Galilea. Iniwasan niya ang Judea sapagkat ibig siyang patayin ng mga Hudiyo roon. Nalalapit na ang pista ng mga Tolda, isang pista ng mga Hudiyo. Pagkaalis ng kanyang mga kapatid, si Hesus may pumunta rin sa pista, ngunit hindi hayagan. Sinabi ng ilang taga-Jerusalem, “Hindi ba ito ang taong gusto nilang patayin? Hayan, lantarang siyang nagsasalita, ngunit wala silang sinasabi laban sa kanya. Baka naman kilala ng mga pinuno na siya nga ang Mesiyas. Walang makaalam kung saan magmula ang Mesiyas pagparito niya. Ngunit alam naman natin kung saan nagmula ang taong ito. Kaya't nang nasa templo si Hesus at nagtuturo, malakas niyang sinabi, “Ako ba'y nakikilala ninyo? Alam ba ninyo kung saan ako nagmula? Hindi ako naparito sa ganang akin lamang. Ang totoo ang siyang nagsugo sa akin, ngunit hindi niyo siya nakikilala. Nakikilala ko siya sapagkat ako'y mula sa kanya, at siya ang nagsugo sa akin.” Tinangka nilang dakpin siya, ngunit walang nangahas, sapagkat hindi pa niya oras. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa karunungan, sa ating mga pagbasa ngayon, nakita natin ang pagkamuhi ng ilang Hudiyo kay Hesus at ang kanilang pagtatangkang siya ay dakpin.
Nakikita natin dito ang katuparan ng inihayag sa unang pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan, na ang matuwid ay uusigin ng masama dahil hindi nila matanggap ang kanyang kabanalan. Si Jesus, ang bugtong anak ng Diyos, ay dumating upang ipahayag ang katotohanan. Subalit, siya ay itinakwil ng mga pinuno ng bayan. Gayon din bilang mga tagasunod ni Kristo, tayo rin ay maaaring humarap sa pagsubok at pagtuligsa, lalo na kapag ipinagtatanggol natin ang ating pananampalataya at katotohanan. Ngayong panahon ng Kwaresma, tinatawagan tayo upang suriin ang ating sarili. Paano natin tinatanggap ang salita ng Diyos sa ating buhay? Tayo ba ay handang manindigan sa katotohanan kahit ito ay hindi tanggap ng karamihan? Mayroon ba tayong pagkakamali na dapat nating pagsisihan at ituwid upang higit tayong maging tapat sa ating pananampalataya? Manalangin tayo. Panginoon Hesus, ipinakita mo sa amin ang halimbawa ng tapang at katapatan sa kalooban ng Ama. Tulungan mo kami na huwag matakot ipahayag ang aming pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok at pagsalungat. Pagalingin mo ang aming Santo Papa Francisco, aming Obispo Jose Bantolo, at lahat ng aming mga mahal na kaparian, lalo na si Padre Vicente Gomez. Pagpalain mo rin ang lahat na may sakit at naghihirap upang maranasan nila ang iyong paghilom at pagmamahal. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Katekismo ng Simbahang Katoliko, lalo na ang mga bahagi tungkol sa pagpapahayag ng pananampalataya at pagharap sa pag-uusig. Catechism of the Catholic Church 2471 to 2474. Dokumentong Evangelii Gaudium, ang kagalakan ng Ebanghelyo ni Pope Francis tungkol sa misyon ng bawat Kristiyano na ipahayag si Kristo.
Mga sermon at pagninilay ni San Agustin at San Juan Crisostomo tungkol sa pagtitiis at katapangan sa pananampalataya. Sa ating pagninilay ngayong Kwaresma, naway patuloy tayong lumago sa pananampalataya at magbagong loob tungo sa mas malalim na pakikipag-ugnayan kay Kristo. Sa muli, hinikayat kong lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!